Isa ka rin ba sa mga nalungkot sa hiwalayang Kathryn Bernardo at Daniel Padilla? Move on ka na, boss. Alam mo, ngayong taon, nakakalungkot talaga. Maraming mga taong naghihiwalay, lalong-lalo na yung mga artista ngayon. Kaya kabahan ka na. Baka hindi ka maganda, kaya ipagpapalit ka na sa iba. Baka hindi ka matino, kaya siya magloloko. Dahil dyan, mayroon akong 5 posibleng rason kung bakit nagloloko o naghahanap ng iba ang isang lalaki. Pero disclaimer lang muna tayo mga boss. Hindi lahat ng lalaki mahilig magloko o maghanap ng iba. Hindi rin lahat ng relasyong nasisira ay dahil lalaki ang dahilan. Depende iyan siguro sa tao at sitwasyon. Baka hindi mo lang alam na minsan ikaw na babae rin ang dahilan kung bakit siya naghahanap ng iba. Okay, number 1. Kulang sa karanasan. Maaaring ikaw ang una niyang naging karelasyon. Hindi pa sapat ang karanasan niya sa pakikipagrelasyon. At minsan, naghahanap ng something na gusto niyang i-explore. Pero pwede rin namang hindi talaga siya marunong makontento sa isa, kaya siya naghahanap o nagloloko. Baka hindi niya pa naranasang masaktan, kaya napakadali lang para sa kanya na maghanap o manakit ng damdamin ng isang babae. In short, hindi niya pa nararanasang masaktan, kaya niya nagagawang magloko o maghanap ng ibang babae kasi hindi niya alam pakiramdam na nasasaktan. Pangalawa, naboboring na siya. Minsan kaya nagloloko o naghahanap ng iba ang isang lalaki kasi pakiramdam nila wala nang spark sa relasyon ninyo. Kumbaga, wala nang excitement. Kung dati naglalaan kayo ng oras sa isa't isa, ngayon wala na. Kaya hinahanap niya sa iba yung hindi mo naibibigay. Siguro dahil busy ka sa trabaho o sa ibang bagay. Kaming mga lalaki kasi minsan mayroong soft side. Gusto rin naming nilalambing at binibigyan ng oras para maramdaman naming mahal ninyo kami. Kung hindi mo maibigay iyan, may chance na magloko siya o maghanap ng iba. Ikatlo, pumapangit ka na sa paningin niya. Ito real talk talaga mga boss, pero hindi lahat ng lalaki ha. One reason kung bakit ka niligawan ng isang lalaki kasi bukod sa may gusto siya sa'yo at mahal ka niya ay dahil gandang-ganda rin siya sa'yo. Ngayon kung hindi ka na nag-aayos, napapabayaan mo na sarili mo, aba, may chance na tumingin na yan sa iba. Gusto kasi naming mga lalaki ay babaeng palaayos, presentable tignan. Kasi minsan o madalas, physical na appearance ang nakakapag-attract sa isang lalaki.
Ikaapat, pagbabago sa pakikitungo ng babae. Alam mo yung tipong dati buo ang tiwala niya sa'yo, pero ngayong tumagal na kayo, kaunting bagay lang pagdududahan niya na at pagseselosan niya na na wala naman dapat pagselosan. Minsan din kapag nag-aaway kayo, na sa halip na ayusin ninyo, ikaw na babae pinapalaki mo pa ang away ninyo. Kasi kung ganyan palagi ang pakikitungo mo sa boyfriend o mahal mo, posible talaga maghanap ng iba. Ikalima, hindi na kayo nagkakasundo sa maraming bagay. Magkaiba na kayo ng pinaniniwalaan at pananaw sa buhay. Yung tipong nararanasan ninyo parehong hindi na ninyo kilala ang isa't isa at lahat ng bagay pinagtatalunan na ninyo. Hindi na ninyo kilala ang isa't isa at wala na kayong pakialam kung mag-away pa kayo araw-araw. Paliit na ng paliit yung nakikita niyang rason para sa inyong relasyon. Kaya siguro ginusto na lang niyang maghanap ng iba. Ilan lamang iyan sa mga posibleng rason. Uulitin ko, hindi naman pare-pareho lahat ng tao at lalaki o babae. Pero at least, sana makatulong ito para maging guide mo at hindi ka humantong sa sitwasyong kaya ka nasasaktan kasi hindi mo siya naaalagaan at hindi mo namamalayang unti-unti mo na rin pala siyang napapabayaan. Tandaan mo yan. God bless. Selfish na akong selfish. Ma-pride na akong ma-pride. But I won't let myself beg again sa harap ng mga taong hindi ako kayang tanggapin kung sino ako. Sa ngayon, priority ko muna ang sarili ko. Wala na akong pakialam kung sino yung gustong umalis at umayaw sa akin. I'm done for chasing people. Focus muna ako sa sarili ko ngayon at sa mga taong nagmamahal sa akin. Selfish na akong selfish. Ma-pride na akong ma-pride. But I won't let myself beg again sa harap ng mga taong hindi ako kayang tanggapin kung sino ako. Gusto nyong umalis? Go. Ayaw nyo sa akin? Sige lang. Napapagod kayo? Okay lang. Nagsasawa na kayo? Then I'll give you the freedom that you want. Tama na yung ipagsiksikan pa ang sarili sa taong ayaw naman talaga sa'yo. Ayaw ko nang maramdamang napipilitan na lang kayong mahalin ako dahil sa naaawa kayo. At the end of the day, Magpapasalamat pa rin ako sa mga memories and lessons that I've learned. Tandaan niyo yan. God bless.